So yun, what's up mga kabarok? Sa ngayon naman po ay magbisita iglesia po tayo dito naman po ulit kay Padre Pio po mga kabarok. So malaki na po ang pinagbago dito mga kabarok ngayon. Ito po mga kabarok, panoorin niyo po. Yo, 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 what's up mga kabarok? Sa ngayon naman po ay nandito po ulit tayo kay Padre Pio mga kabarok. Muli po natin tunghayan ang lugar dito mga kabarok. So, gumanda na rin po ulit ito. Ito po mga kabarok, pakita ko po sa inyo. Yan po mga kabarok. Bago na ang sahig dito mga kabarok. Marami pa rin po dito mga bibisita iglesia. Ano? Sarap ng hangin dito. Fresh na fresh ang hangin, oh. So, pakita ko po sa inyo mga kabarok ang kabuuan ng Padre Pio.
Hindi naman ako nakabukas siya sa akin. Kaya
Hindi ah.
Ah, dito sinara na. Sinara na po dito yung memorable na sanctuary ni Padre Pio, mga kabarok. Kanina nakabukas pa yan. Yan. So, ganito kalagayan dito, mga kabarok. Gumaganda na po itong simbahan ni Padre Pio dito. Ayan. Ikutin muna natin dito lahat, mga kabarok. Kuya, sarado na po kayo? Yung anong oras lang po ito?
Hanggang alas 5 lang po.
Ah, alas 5. Sarado na po kayo, no?
Ah.
Maganda na. Ito si Kuya. Caretaker pala. Kayo po yung caretaker dito kaya?
Staff po.
Ay, staff. Gumaganda na po talaga dito sa ano, Padre Pio. Sa San Jose del Monte po ito. Ang ganda, oh. Fresh na fresh ang hangin dito. Fresh na fresh ang hangin dito, mga kabarok, oh. Talagang sulit ang pasyal mo. Si Kuya nagsasara na eh. So, lakarin natin dito. Fresh na fresh ang hangin dito, mga kabarok, oh. Saka malinis. Yan si Padre Pio, oh. Malaki ang imahe niya dito, mga kabarok. So, napakalaki ng pinagbago dito.
Ngayon, malinis na. Dati kasi dito, mga kabarok, ito dito. Hindi pa yan masilip yan doon. Madumi pa yan dyan. Ayan, dyan, madumi pa yan dyan. So ngayon, malinis na, mga kabarok, oh. Yun, oh. Talagang overlooking na po ito, mga kabarok, dito. Napakaganda na ng lugar. Araw-araw po dito, mga kabarok, marami ang nagbibisita iglesia. Yan sila ate, oh. So, yun lang po, mga kabarok. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video ko. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang page ko, mga kabarok. At i-share niyo na rin po, mga kabarok, para marami po ang makapanood. Thank you po, marami pong salamat. So, yun po, mga kabarok, kung nagustuhan niyo po yung video ko, pindutin niyo lang po yung follow para updated po kayo palagi sa video ko. Thank you po, marami pong salamat. Bye.